Yan. Ang kulit nila. Ah, nag-aaway-away. Yee! Yan. Magandang umaga. Good morning mga kaibigan. Papakita ko lang po sa inyo itong aking mga alagang manok. Mga native chicken. Yan. Kung gaano na sila karami. Tsaka yung ating mga pato. Ah, daming sisiw. Mga bagong pisa yung iba. Napakain tayo ng ating mga alaga. Kung mapapansin nyo, may mga maraming bagong sisiw. Yan. Hindi, wala yung mga pabo. Yan, ang dami na nila. Mga native chicken. Ating mga alaga. Hindi po muna tayo makapangisda ngayon kasi ipinagbawal muna. Nakapreserve ngayon yung dam. Kasi masyado nang mababa yung tubig. Delikado na, baka mahigop tayo sa tubo. Yung mga bagong pisa.
Ay, mga maliliit pa. Ayun. Tutoy! Tutoy! <clears throat> Mm, mm. Yes, dyan! Psst. Alis ka dyan, tuta ka. Pakainin mo. Alis ka dyan.
Wala pakialam. Taka ka, inabigyan ka ng itugan, ayaw mo, bahala ka dyan.
Bagong pisa na sisiw.
Ang galit. Grabe mang-away ng pato yan ay oh. Boy, uh, vlog na naman yung iyong mga hayop ah.
Chuchuy!
Sama ka din kakay.
Nga!
Nasaan si kakay?
Si Kakay.
Kakay!
Bungi.
Kakay, sumama ka na. Nasa kasama.
Ayan o. Huwag mong agawan yan. Agawan mo yung maliliit na yan. Agawan yung maliliit. Yung maliliit na pato. Uhut!
Pahulihin mo pa.
Uhut!
Pahulihin mo, pahulihin mo.
Grung, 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 grung. Grung, grung, grung. Ang galing ah. Ang galing ah. Ah, ah. Ang galing ah. Away muna, away. Away tayo, away. Aray. <laughs> Aray, aray. <laughs> Naaway ka.
Kinuwag din na namang saging ay may, may mga kalimatyo pala.
Ah.
Ang titigas.
Eh, tag-init ngayon, may sakit talaga ang saging.
Padaanin nyo yan.
Aba, may manok doon, oh. Patong-patong sila.
Eh, dalawa yan sila dyan eh.
Tatlo.
Tatlo, dalawa lang yan.
Tatlo. Dalawang itim at saka yung ano ay. Ano ba yan? Nalagay ka din.
Ang asong bulag. Ang asong bulag. <laughs> Ang asong bulag.
Ang pagkatingiliking, oh.
Ang asong bulag. Ah.
Ay.
Si Kongkong. Ah, ah, mm, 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 mm.
Kung nakakapagsalita si Kungkong ay, sabihin sa'yo, ang dami ko lang yan.
Mm, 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 mm.
Kakabot na sa ano ni nanay.
Mm, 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 mm. Si, si Ago.
Ang grabing init kagabi.
Ito pinakamakulit sa lahat.
Yan, nakakarami na din ang picture yan.
Ayan. Ah.
Gawa ni, ni Ninay.
Oh. Ah. Ang aming hotdog. Mm. Bantay ng mga manok ang hotdog. Mm.
Bunso, mamaya na, pakipalot mo na rin. Para tumibay-tibay. Ano ka naman?
Yan, magandang umaga uli sa inyo. At ito lang po ang buhay namin dito ngayon sa probinsya. May mag-alaga ng mga hayop, mga tanim-tanim. Sana po ah, patuloy niyo pong suportahan itong aking munting channel dahil gusto ko rin po makatulong sa mga kasama kong mga magsasaka dito. Yan, hindi pa sumisikat ang araw. Uh, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Maraming maraming salamat po.